Ito na ang sign mo para puntahan ang pinakamalaking oceanarium sa Pilipinas, ang Cebu Ocean Park. Ang Cebu Ocean Park ay matatagpuan sa SM Seaside Complex sa tapat lang mismo ng SM Seaside Cebu. Open sila everyday from 10 a.m. to 6 p.m. pero until 5 p.m. lang sila nagbebenta ng tickets. Ang ticket rates naman nila ay 550 pesos pag weekdays, tapos 700 pesos naman kapag weekend. Pareho lang ang bayad for adults and kids except yung mga batang below 2 feet ang height, libre pa sila, wala pang bayad. Kung gusto nyo na mas makatipid, gamitin nyo ang code na WIDATZN5OFF para kapag magbubook kayo sa Klook, meron pa kayong 5% na discount. Pero pwede rin naman na dito na kayo bumili ng tickets, mas mahal nga lang 600 ang isa. Pagpasok mo pa lang, napakarami mo nang makikita ang iba't ibang klaseng mga isda. Sa isang aquarium pa nga lang, tuwang-tuwa na tong si Gray Gray at parang ayaw na niyang umalis dyan. Medyo maraming tao nung nagpunta kami kahit weekday niyan, so kailangan mo talaga ng pasensya sa paghihintay para makapagpa-picture at para makita yung mga isda. Di ako masyado nakapag-video sa area na to kasi madilim, pero nandito yung mga ahas, mga reptiles, ganyan. May nakalabas ngang iguana dito, tama ba iguana yan? And pwede nyo siyang hawakan. Ang tapang nga ni Gray Gray oh, kasi ako ayoko talagang hawakan. Hindi ko alam kung tama ba yung mga dinadaanan namin, pero nakarating naman kami dito sa napakalaking oceanarium nila. Nakapunta na kami sa Manila Ocean Park at mako-compare ko talaga na mas malaki to kaysa sa nandun sa Manila Ocean Park. Sa dulo ng oceanarium, makikita nyo ang main tank gallery. Dito ginaganap yung fish feeding show nila pero hindi namin naabutan. Ang schedule ng fish feeding show nila ay every 11 a.m., 1 p.m. at 3 p.m. Since malapit na rin naman mag-lunch nito, dito na lang din kami kumain. Ito yung mga in-order namin, spaghetti with chicken, tsaka black pasta eme. Pasensya na, hindi ko na maalala kung ano yan. Ang sarap kumain dito kasi tingnan nyo naman yung view, di ba? Ang ganda. Maski si Gray Gray ay naa-amaze at halos nakatitig na lang talaga siya dyan.
Small, small fish.
Stingray!
Wow. Wow, small.
Shark na nasa taas ng shark.
Mami. Hindi wala. Mami.
Pagkatapos namin kumain, hinabol naman namin yung bird show ng 2 p.m. Ang schedule naman ng bird show nila is every 12 p.m., 2 p.m. at 4 p.m. Nagsisimula na nga pagdating namin and if ever na hindi nyo naumpisahan, pwede naman na manood kayo ulit nung next show.
Yay!
Eagle? Ready. Eagle, that's because mao na siya ang eagle sa logo sa show ni Kuya Kim na Matang Awing.
Uy, lumipad!
And bago kayo maka-exit, dadaan kayo dito sa gift shop nila.
Cute.
So cute shark!
Let's. Hawak yung shark. Hawak yung shark.
Hi, shark! So cute fish!
Love you. Kissy.
The fish! You like shark? Oh, let's babayaran na natin yan.
Yes.
Let's go.
At ang naiuwi namin for today ay itong baby shark. Sobrang nag-enjoy naman kami dito, lalong-lalo na si Gray Gray. Kahit na feeling ko may mga area kami na hindi napuntahan or nadaanan. Hindi rin kasi kami masyadong nagstay ng matagal dahil medyo inaantok na si Gray Gray niyan kasi nap time na niya.